B H?
Ano, videographer?
Ba't may ano ka?
Tinubuhan na ako ng halaman! <laughs> Kakaano, ha? Kakaisip na mga ganap.
Bago yun.
Bago to. Ako, videographer, may bago naman ako nabalitaan. Ano ba tong AKAP na to?
Oo. Kasi yung bago niyang halaman mo.
<laughs> Yung AKAP. Grabe no, videographer.
May, may nangaakap?
Araw-araw na lang. May nangaakap, may umakap, may pumirma, tapos biglang dininay.
Oh, eh ba't dininay yung AKAP na yan?
Yan tayo eh. Pero sabi nga, naku, videographer, eto kasi, dahil nga Valentine's Day ngayon, babati muna kami para sa inyo mga bata helmet.
Sino naman yan ang AKAP na yan?
Happy Happy Valentine's
I love.
Happy Valentine's Day!
Day! At syempre, Ash Wednesday. Uy, nagsimba ako kanina, videographer ha.
Mm, buti naman.
Nagnilay ako.
Nang?
Humingi, ha, na mga kasalanan ko, humingi ako ng tawad.
Mm-mm.
Hmm.
Tapos, pwede ka na ulit ko.
Pwede na ulit ako gawa. <laughs> Nagkakasala ako araw-araw dahil sa mga issue na to, ha? Nako, syempre, today's a very, very happy day para mga bata helmet sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to.
Oh.
Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepalan sinasawsawan namin ni Videographer. At eto na nga, tinubuan na ako ng halaman.
Huh.
<laughs> Nako, mega love shoutout talaga sa lahat ng mga nagtitinda ng ganito, no? Na ultimong kung ano-ano na lang itininda, Videographer, para may ipangbuhay.
Oh, kumikita kabuhayan.
Oo, at least, di ba, sa marangal na paraan.
Oo.
Hindi ito, naku, may nabalita na naman ko, Videographer. Ano ba tong twenty-six point seven or twenty-six point one billion?
Billion na naman.
Parang papunta na nga siya sa twenty-seven B eh.
Ulitin mo nga yun.
twenty-six point one billion or papunta na nga daw sa twenty-seven billion. D S W D yan.
Ano?
D S W D. Para sa programang AKAP. O nga pala mga bata helmet, yan yung latest at hot na hot na issue. Akala ko, videographer, medyo makakahinga na ako sa mga usaping ano, kaperahan. Araw-araw na lang, may mga lumilitaw na parang palitaw, videographer, na may mga issue about kaperahan or pondo. Eto nga, yung twenty-six point one billion or pa twenty-seven billion na nga. Yan ay yung pondo for AKAP. Or yan yung mga ayuda, videographer.
Hmm!
Yes, parang mga tupad for peace. Para daw yan sa mga poorest of the poor. Pero bago yan mga bata helmet, panoorin niyo muna ang video na to.
Maraming salamat at ah, gusto ko lang humirit. Nagulat din ako sa AKAP at ah, mas lalo akong nagulat sa halaga. twenty-six point seven.
billion. Isang programa na ngayon ko lang natuklasan at ngayon lang narinig, pero may bilin dito sa text, all soft projects including AKAP must go through the office of the Speaker. AKAP, A I C S, TUPAD, M A I P for the P I and other efforts. Uh, yes, uh, Senator J V, please.
Madam Chair, ako rin medyo naging curious sa AKAP, ngayon ko lang narinig eh. No? Um, siguro can ask D S W D, what is this program about? Uh, is it just between the House and, uh, kasi wala ho kami sa Senate na alam niyan eh. So is it with D S W D and the House of Representatives, yung program?
Thank you, Madam Chair. Um, Madam Chair, um, AKAP is just as foreign to us, technically, as Senator Bato, as um, it is provided in line item.
Yes, Usec Dimaporo, I understand that it's under the D S W D budget.
Yes, po.
If you recall, in the Senate, I handle the D S W D budget, but like the COMELEC's mysterious addition of twelve billion, this twenty-six point seven billion in the budget of the D S W D is alien to me.
Yes.
Uh, Ma- Madam Chair, if uh, this, this W D declares that is uh, foreign to them, saan nanggaling itong budget to? Baligtad na pala ang budgeting uh, pr- process natin. Ah, ah, ang Kongreso na magde-decide kung anong project i-implement ninyo. Hindi pala kayo ang nagre-request sa Congress na project na papunduhan, program na papunduhan. Baligtad, eh. Parang,
Madam Chair, it, it is not an exclusive project or program for, for Congress. It is, it will be regular program, but it is technically foreign in the sense that it has no guidelines yet.
Yes, Usec Dimaporo, did you request for this project?
So it does not exist as a program.
Was it in the N E P? It was not.
No.
There we go. Yes. Um, do we allot sums of money, enormous sums of money such as this, almost twenty-seven billion, for a project or a program that is undefined, unnamed, unfamiliar, with no guidelines whatsoever, with no target beneficiaries, and, uh, is just left open? Is this the usual practice in the D S W D?
Not necessarily a usual practice in the D S W D.
Not necessarily. So sometimes D S W D has, uh, these magical projects that no one has ever heard of before?
We don't create magical projects, Madam Chair. These are part of the G A A.
But when is it necessary? You said not necessarily. So there are times when it is necessary to invent projects?
There are times when there are necessary projects to, um, to
Yes, you have Q R F and you have all kinds of emergency assistance.
yes.
I'm very familiar. Why do you have to invent AKAP?
I, I, AKAP is not invented. I believe,
But you just said that guidelines and the purposes had not been established.
yes, guidelines have to go through proper policy procedures. So it's not invented out of the air.
Pero linagyan na ng pera, walang nakakaintindi kung paano gagawin, kung kanino ibibigay. Walang kaplano-plano pero may pera na.
Madam Chair, there are programs that are um, provided by the G A A for um, N G As to implement. But before we do implement, we have to.
Yes, with all due respect, Usec, that is not the usual budget process we're familiar with. Uh, there's always a very well-defined project or program before a line item uh, magically appears in the G A A. It's fought over, debated, and discussed very, very thoroughly in the subcommittees as well as the plenary. This wasn't.
Madam Chair, um, we are currently creating the guidelines, and we would be happy to share with the body.
Parang baliktad naman yata yung buhay natin. Ngayon mag-iimbento ng dahilan, magdi-design ng project, ah, pupunteriya yung mga beneficiary. Pero in the meantime, linagyan muna ng bilyon-bilyon. Yan na ba talaga ang patakaran ng D S W D?
Madam Chair, for programs that are intended for the poor, vulnerable, and disadvantaged, we welcome, obviously, other pro- more programs, and we would be grateful to be able to implement these other programs.
Yeah, I'm familiar with your mandate, but nothing in your mandate indicates that, uh, you should be inventing, uh, projects and, uh, that you are exempt from usual budgetary study and procedure.
Um,
I'm sorry.
A few moments later.
Well, um, for the knowledge of everyone, ang AKAP is uh, um, a regular uh, line item already in the G A A. Meron siyang a total of twenty-six point seven billion pesos. Ano? And nowhere does it state that it's going to be used for uh, the People's Initiative. So, I don't know. You cannot just uh, immediately conclude that it is going to be used for that purpose. Kami, uh, from the different districts throughout the country and representing our different constituencies, we look forward to that kind of help. Kasi, and even the D S W D has indicated its desire to uh, roll out itong ang uh, AKAP because it's much needed. Uh, it covers a sector na sa matagal na panahon hindi na nako-cover. Uh, meron tayong syempre yung those covered by uh, E I Cs, yung poor, considered as poor, but yung those who are in, in danger of belonging to that uh, group, hindi nako-cover. So there is a need for it and we look forward to its uh, implementation. But nowhere in uh, the G A A does it specify that it's going to be used for P I. At I think I was also following the hearing, wala naman sinasabi yung D S W D na gagamitin nila sa P I yon. Um,
Dagdagan ko lang po, no, yung sinabi ni uh, Congresswoman Geraldine Roman na sinasabi daw po kasi itong uh, AKAP o yung tinatawag na ayuda sa mga kapos ang kita program ay gagamitin po sa People's Initiative. So isang malaking uh, kasinungalingan na naman po at uh, gawa-gawang kwento, ano, sapagkat makita po, malinaw po, no, dito sa dokumento na wala naman po sinasabi na gagamitin sa AKAP, no? At uh, yung programang ito kay bago-bago sisirain po, no, ng ating pong ilan sa mga senador, eh wag naman po sana ganon, no? Dahil maganda po yung intensyon ng AKAP. Basically, para po ito sa mga low uh, earners or mga minimum wage earners, uh, dagdag ayuda po ito para po sa ating pong sambayanang Pilipino. So, AKAP has uh, full of good intentions at uh, panawagan ko na lang po na sana wag pong bigyan ng pangit na kulay. Bagong programa po ito ng D S W D at para po ito sa mga mahihirap natin ng mga sambayanang Pilipino. Yun lamang po.
Cong Rod?
Um, siguro po on our part, uh, like I mentioned, I hope to give perspective sa minority. Nung una po namin nalaman that there was news of an inserted item, nagulat po kami. Because we'd like to think our role in minority is to really fiscalize the budget. But upon checking po, immediately, tinanong po namin yung secretariat, nalaman po namin ito po ay insertion sa BICAM naman po. So there is participation on both the parts of the House and the Senate. So nagulat po personally this representation sa allegation that this is an insertion on the part of the House at hindi daw po ito alam ng mga senador. Um, ikinagulat po ito namin. Uh, we were shocked to find out that uh, they're unaware of uh, this AKAP. But it seems to be very clear. Nakita po namin, line item naman, may special provision pa nga po doon sa ating G A A for twenty twenty-four. So uh, I don't know how this would be in any way linked to the People's Initiative. And if we look at the timeline, according to the Secretariat, this was actually welcomed by the, the Secretariat of D S W D. Uh, alam po natin, yung, especially yung very famous uh, four-piece program, marami na rin po nag-graduate doon, but still, they're still very vulnerable, especially given inflation. And I think it was Actually mentioned po in the special provision ng AKAP that this is actually in support po sa kanila na very vulnerable pa rin. So with such a laudable intention, di ko po alam kung bakit this would be linked with P I, perhaps by timing, but I really think it's unfortunate. Uh, di porket uh, insertion po ito sa BICAM, ibig sabihin ay may masamang intention. I hope we can do away with the putting malice to that. Uh, speaking for our sector, for example po, yung libreng sakay, hindi naman po yun actually regular, yung service contract uh, program. Pero nung linabas po yun sa BICAM as an, you could call it insertion, eh, welcome na welcome po ito. So I hope uh, we can do the same and welcome AKAP kasi I, I, we do believe na maganda po yung layunin nito. Yun lang po, I guess, on our part.
Well, in addition, because uh, Congressman Jill and I are members of the BICAM, and we signed this bicameral report before uh, the President signed into law. Uh, nandun naman po yan na, na-discuss namin sa BICAM between uh, both houses, the Senate and the Congress.
Well, if you would be interested, we can provide you copies of the
O, diba? Ang chairman pala ng hearing na yan, videographer, eh si Manang Imee, si Super Ate.
Oh.
Diba?
Ate.
Super Ate! Pero ito, nakakaloka, videographer. Mga kabatang helmet.
Hmm.
Alien daw. Or kakaiba sa paningin ni Sen Imee, yung AKAP na yan. Pero sabi nga niya, during the Senate, ano nga daw yung sa budgeting, siya nga daw nag-handle ng budget ng D S W D.
Hmm.
Pero, itong sa AKAP, hindi niya alam na may ganyan palang programa.
Hindi niya alam?
Sabi din ng mga ibang senador, kagaya ni J V Ejercito, Pichugapar, parang pina-explain pa niya dyan, ano daw yung AKAP.
Hmm.
Hindi rin daw siya aware dyan. So, parang alien nga or foreign body, <laughs> foreign object si AKAP.
Foreign body siya. U F O?
Pero nakakaloka lang, no, mga kabatang helmet.
Hmm.
May budget na eh. Diba? Sabi nga dyan, may budget na pero wala pang guidelines.
Hmm?
Sabi din nung mismo taga D S W D, parang ongoing pa yung ano. Kaya ang, ang rebat dyan ni Super Ate, baka daw nag-iimbento or they are inventing daw.
Sino nag-iimbento?
The D S W D, kasi wala pa silang guidelines pero may budget na for the program or yung AKAP nga.
Paano ka nakahingi? Wala ka naman palang paglalagyan.
May programa na nga daw eh, pero ongoing pa daw yung guidelines.
Ah, sa O di ganun din yun.
Ito nga, videographer eh. Eh, sino ba yung pumirma?
O sino nga ba pumirma?
O,
Rosalie, magkano ba ang nakalaang pondo para sa AKAP na nakasaad sa twenty twenty-four national budget?
Monica, twenty-six point seven billion pesos ang halaga ng nakalaang pondo para sa ayuda sa Kapos ang Kita o AKAP program na nasa ilalim ng Department of Social Welfare and Development o D S W D para sa taong ito, taong twenty twenty-four. One-time cash assistance ito na nagkakahalaga ng five thousand pesos at ipinagkakaloob o ipagkakaloob para sa mga near poor, low-income families na lubhang apektado ng lubhang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Mariing itinanggi ng mga kongres-, ng mga kongresista na gagamitin ang pondong ito para makahikayat na pumirma sa kontrobersyal na People's Initiative Campaign para amyendahan ang saligang batas. Sa pagharap sa media ng ilang kongresista, ipinakita ng mga ito ang isang dokumento kung saan nakasaad ang Amendment to Special Provisions sa twenty twenty-four National Budget. Kabilang ang AKAP program sa insertion sa pambansang pondo na inaprubahan ng Bicameral Conference Committee kung saan kabilang ang ilang kongresista at senador. Kasama rin umano sa mga pumirma rito si Senadora Imee Marcos. Ipinagtataka ng mga kongresista ang pagkwestiyon ng mga senador sa programa at pag-uugnay sa kontrobersya kaugnay ng P I campaign.
Po, para malinawan lang po natin na Senator Imee, uh, ito po, oh, nakabilog yung pangalan niya, na pumirma po siya sa BICAM, uh, BICAM uh, report. Uh, sana po, tiningnan niya to, this twenty-six point seven billion. Binilugan ko po yung pangalan niya na pumirma po. Ako, ayun po, nakapirma po ako dito. Si, si, si Congressman Jil, nakapirma rin dito. Si ako, nakapirma. Lahat ng miyembro po ng BICAM Conference, nakapirma po rito.
But nowhere in uh, the G A A does it specify that it's going to be used for P I. At I think I was also following the hearing, wala naman sinasabi yung D S W D na gagamitin nila sa P I yon.
Bakit po pilit na binibigyang kulay yung mga ayuda ng gobyerno at pilit po na ikinokonekta dito sa People's Initiative? Eh ayuda po yan ng gobyerno.
Uh, di porket uh, insertion po ito sa BICAM, ibig sabihin ay may masamang intention. I hope we can do away with the putting malice to that.
Dagdag pa ng mga ito, walang kinalaman ang House of Representatives sa pagpapatupad ng programa. Bagkus ang D S W D ang nangangasiwa rito.
It is, it is the D S W D that has sole authority over these funds. That is clear in the budget law. Clearly, it's very clear that the Speaker has no House member, has no role in the implementation of the program and the release and spending of funds.
Samantala, batay kay Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, wala pang kahit isang sentimo ng AKAP budget ang nagagastos dahil kasalukuyan pang binubuo ng D S W D ang mga panuntunan sa pagpapatupad ng AKAP program.
Monica, binigyang diin naman ng House lawmakers na sila susundin nila kung ano ba yung nais ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na isulong yung pag-amyenda sa ilang economic provisions ng saligang batas. Kaya dapat nang pagtuunan ng pansin ng mga senador at aksyonan with urgency yung resolution of both houses number six at dapat din anilang tapusin na yung usapin kaugnay ng People's Initiative Campaign.
O, diba? Sino ba ang nag-handle ng budget ng D S W D?
Ba't pinayagan? Wala naman palang guidelines.
Diba? Ay nako, ayan na naman.
Basta lang may title.
Spaghetti na naman ha. Spaghetti pa ba? Spaghetti pataas na naman yung issue na yan. Diyos mio. Eh, di ako pala, Videographer, pwede pala ako magpatupad.
Oh, basta maganda yung title mo.
O, di ba? May tupad, may akap, may four-piece.
Hmm. Oh. Oh.
Ano kaya yung sa akin?
Break up.
Ha?
Break up.
Break up?
Oo.
Hindi ba kakapasa yung videographer?
Ay, hindi ba?
O, break up eh. Parang gusto ko yung damay.
Damay.
Oo.
Damay-damay.
Ang, ang ganda na, videographer. Dadamayan kita, mga kababayan ko.
Damay.
Dadamayan ko kayong lahat. Damay.
So, 'pag tinanong, para saan 'yan?
Sa damay. Damayan. O, damay ka.
Oh, para saan?
<laughs>
<laughs>
Damay ka kapag nagkabistuhan. <laughs> Kasi kung ano, ah, ay naku, nakakaloka. Pero ayan na nga, mga bata helmet, sumagot na rin at nagsalta naman din yung ibang mga kongresista, videographer, para saan nga daw yung AKAP na yan? Kasi ito palang AKAP na uugnay sa P I.
Huh?
Yung P I na yan, ha, hindi na natapos-tapos yan, ha. Akala ko tapos na yan eh. Hindi pa pala tapos yung P I na yan.
Ma
Masyado na yung P I na yan, ha. Masyado na.
Mapapa-P I ka na lang.
Oh, mapapa-P I ka lang talaga, videographer. Ibig sabihin, sabi nga, videographer, kinokonekta si AKAP, yung budget na yan for AKAP, sa People's Initiative.
Hmm. Hmm. Oh, may koneksyon.
Correlated daw, oo, connected daw. Pero sabi nga ng mga ibang kongresista, wag daw bahiran ng kaputikan, <laughs> wag daw bahiran yung layunin na tumulong itong programang AKAP para sa ating mga kababayan. Wala daw yung koneksyon. At nakabase naman talaga doon sa, yung pa, may, may kasulatan eh, na walang binanggit na P I doon.
Oh. Oh. O
Kaya sino ba yung pilit na nagkokonekta ng People's Initiative dyan sa AKAP na budget na yan or sa AKAP na programa na yan?
Oh, kung walang bahid, walang bahid ng pirma, ng Chachago, ng kung ano man 'yan, ng tango, asan ang guidelines?
Hmm. Hmm. Chacha. Ayun na nga. Ni AKAP.
Oo, asan muna yung guidelines bago mo sabihin na wala talagang koneksyon at 'wag iko-connect.
Diba? Videographer, kahit, oo. Alam mo, videographer, kahit saan namang kumpanya, kahit saang organisasyon, ang framework or ang structure ay ginagawa muna yung mga pillars.
Oo.
Ginagawa din yung mga rules and regulations, yung mga policy, yung guidelines.
Mm.
Parang sa tindahan, videographer.
Oh.
Alam mo ba, sa tindahan ni Aling Sally, yung ano, body-body ni Kapitan Kupit dito sa barangay natin.
Oh. Oo. Oh.
Si Aling Sally, may sari-sari store yan.
Hmm.
Pero, may sarili ang ano, videographer, guidelines.
Hmm. Ho.
<laughs> Pag ikaw, na, una, number one, utang.
Hmm.
Dapat makapagbayad ka within five days.
O 'pag hindi?
Kundi, in, on the sixth day, ha, sa ika-anim na araw na hindi ka nakapagbayad ng utang, may five percent na kagad.
Hmm. Hmm.
Oh, nasa iyo kung uutang ka pa. Pero at least, yung sari-sari store ni Aling Sally, nagaling din sa pondo na.
Ano, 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 ano?
Hindi, nabalita, namarites ko lang, namarites ko lang.
Pakilakas naman. Oh, eh, hindi na daw marites ngayon.
Ayun nga, videographer. Oo, ano na, era na ngayon eh.
Era na.
Era na ngayon, sila Mahadera, oh, Laetera.
Hmm, hmm.
Pero videographer, ayun na nga. Buti pa yung sari-sari store. May guidelines.
Eh, 'di ba nga kapag nakuha mo na yung sukli, bilangin mo muna.
Hmm. Oo, di ba?
'Pag lumayas ka na, kulang yung sukli mo, wala na.
Sabi nga, di ba, sa, oh, wala na yon. Di ba sabi nga sa bangko, ano, ano yon?
Bilangin mo muna.
Bilangin mo muna bago ako umalis. Hindi, English yun eh.
Ayoko Englishin, count before you disappear.
Count. Count before you leave. <laughs>
<laughs>
Nakakaloka mga kabatang helmet. So, ayan na. Ano masasabi nyo? Valentine's na Valentine's Day. Ash Wednesday ngayon. Na dapat nagpapaka mabuti tayo ngayon, no?
Mm.
Hindi ako dapat hina-high blood.
Oo.
Pero talaga high blood din ako kasi eto na naman, billion na yung pinag-uusapan mga kabatang helmet. Habang tayo, hirap na hirap na magtrabaho. Gaya ko, Bichugapar.
Oo.
Oh, araw at gabi.
Tatrabaho ka, kaya ka nakakabili ng ano, yang halaman na yan.
Oo. <laughs> Ano? Uy, may collection na ako ng ganito mga bata helmet. Bumili rin ako ng kabote. Kaya lang kabote, binigay ko dun sa Takilya. Kay Ate Marivic.
Hmm.
Hello, Ate Marivic. Regalo ko sa kanya yan. Pero grabe, may nakita pa ako dun, Bichugapar.
Hmm.
May ano dun? May windmill.
Anong windmill? Ah, sana bumili ka.
Ayoko.
Bakit?
<laughs> Halika na.
Ayaw mo nun?
<laughs>
Sa Antipolo.
Ay, di ba alam yon?
<laughs> Hindi.
Yung theme song?
Hindi ko siya feel.
Oh, alam mo yan eh.
Oo.
Hihintayin, liliparin natin. <laughs> Basta tayo.
<chuckles> Magka
Oo, oh, diba?
ayan, 'di tayo copyright kasi sintonado.
Oh. Oh, tsaka ano, iba naman yung lyrics natin eh. May sarili tayong lyrics.
Oo, hmm.
So, ayan mga kabata helmet, comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. And mega love shoutout po sa lahat ng mga nagko-comment, no?
Mm, maraming salamat po.
Grabe. Ang daming mga katanungan dyan, videographer.
Mm.
Sasagutin natin yan isa-isa. So, abangan nyo lang yung mga susunod na kabanata. Pero ito, videographer, may na, may na ano na naman ako. Si B J pala. Yun talaga yung totoong kabit daw.
Sino naman yun? Oh.
Si Nech Ite. Hindi pala si, ano, hindi pala si J S Prom.
Ay.
Si B J pala talaga.
Oh, bakit?
Yun nasabi. Tsaka, oo, meron ng mga lumaganap na mga pictures. So, ayun mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo.
Ay.
As always, sabi nga sa buhay nag-helmet in a book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kaila- Uy, kailangan ko itong diligan.
Paano na si B? Ah, diligan na natin, halika na.
Para bukas, puno na to.
Oh, halika na dali.
<laughs> Kuha mo na akong budget.
Ah, sige.